Aries. Ngayong araw ay ipinapahiwatig na huwag kang maging padulos-dalos, kahit alam mong tama ka. Mas mainam na maghintay at huwag pilitin ang anumang sitwasyon. Ang mga pagkilos na minadali, o sobra ang kumpiyansa ay maaaring magdala ng abala. Hindi ngayon ang araw para umasa na may positibong balik agad ang mga ginagawa mo ayon sa iyong gabay. At sa pakikitungo sa mga tao, iwasan mo munang maging masyadong bukas. May ilang dati mo nang kakilala na maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaintindihan. Sa halip na ibuhos ang oras sa iba, mas mabuting umiwas muna sa mga gastusin, at iwasang maging sobra ang pakikisama. Mas ligtas kung limitado lang ang interaksyon, upang maiwasan ang tensyon sa loob ng tahanan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa bahay, huwag munang magpapabisita dahil maaaring magdala ng hindi magandang ugali o usapan ng ibang tao. Ang ilang miyembro ng pamilya ay maaaring hindi pa handa sa anumang transaksyon o responsibilidad kaya mas mainam na huwag silang pilitin. Sa trabaho, mag-ingat sa mga salita ngayong araw. Matatapos mo ang mga gawain mo, pero may posibilidad na may kasamahang magpapahaging, at mag-umpisa ng hindi pagkakaunawaan. Umiwas sa sagutan at panatilihin ang tahimik na kilos para maiwasan ang gulo. Aries. Kung may plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, maganda ang daloy ngayon at mabilis kayong magkakasundo. Ang color pink at color gold ay pahiwatig ng malinaw na usapan. Ang number 3, number 11, at number 18 ay magandang gamitin sa pagdedesisyon, at may magandang resulta. Taurus. Ngayong araw ang pahiwatig ay magandang magsimula ng maliit na ideya para sa negosyo. Ang simpleng plano ay maaaring maging gabay sa mas matatag na hakbang. Huwag mamaliitin ang maliliit na ideya, dahil maaari itong maging pundasyon ng tagumpay. At kung may dapat kayong puntahan na deal ng kapatid ay okay ka namang sumama, may katalinuhan ka rin doon na malalaman na magagamit sa iyong mga gagawin sa hinaharap, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera, maging maingat. Iwasan ang sobrang pagbibigay, dahil may posibleng taong lalapit na may inggit o masamang intensyon. Mas mainam makipag-usap sa labas ng bahay upang mapanatili ang maayos na daloy ng swerte sa loob ng tahanan. Sa trabaho, maging alerto at maging masinop. Maiiwasan ang gulo kung hindi ka basta magtitiwala sa iba. Ingatan ang pagpapasya, at siguraduhin tama ang bawat hakbang. Ang pag-iingat ay proteksyon, hindi kahinaan. Sa pag-ibig, iwasan ang sobrang pagdududa. Ang maliliit na hinala ay maaaring lumala, at makaapekto sa tiwala. Pumili ng komunikasyon at hindi ng pag-aalinlangan. Pag laging masaya ang pag-unawa, ay sumisigla ang aura ng swerte sa mga plano, sa pagmamahalan. Taurus. Kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging maayos ang takbo at pareho kayong bukas sa ideya. Ang color brown at color blue ay pahiwatig ng magaan na koordinasyon. Ang number 36, number 10, at number 24 ay magandang gamitin sa mga simpleng plano at usapan. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay hindi tungkol sa paggasta kundi sa pag-iwas muna. Kahit may hawak kang extra, huwag munang magbigay o tumulong sa mga kapatid o magulang. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pagmamahal kundi upang maiwasan ang maling interpretasyon na maaaring magdulot ng tensyon. Mas mainam na pabalik sila sa ibang araw, para ang swerte mo ay hindi mabawasan ngayong araw, sa mga dapat na gagawin o tatapusin ayon sa iyong gabay. May taglay kang malinaw na pag-iisip ngayon, kaya mas madali kang makapagdedesisyon. Gamitin ito sa mga bagay na gusto mong unahin. Ang pagsunod sa sarili mong plano ay magbibigay ng mas praktikal at maayos na resulta. Sa iyong trabaho, may pagkakataon kang ipakita ang galing mo sa pamamagitan ng pakikipag-cooperate, hindi pakikipag-unahan. Ang pagiging matulungin at maayos kausap ay maaaring magbukas ng naaayon na oportunidad para sa promotion o bagong posisyon. Sa pakikitungo naman sa iba't ibang kasarian, mag-ingat sa mga pangako. Hindi ito ang tamang oras para gumawa ng bagong commitment sa damdamin. Mas mainam na mag-obserba muna bago magpasya. Gemini. Kung may lakad o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Libra, magiging smooth ang schedule at mabilis ninyong matatapos ang kailangan.
Ang color yellow at color white ay pahiwatig ng magandang timing. Ang number 5, number 14, at number 28 ay bagay gamitin sa mga meeting o decision making. Cancer. Ang pahiwatig kung may desisyon kang kailangan gawin, ituloy mo na lalo na kung alam mong papabor sa iyo. Mas maganda na maumpisahan mo agad ang mga plano, na may oportunidad na kumita. Ayon sa pahiwatig, umiwas ka muna sa pakikisama sa mga kaibigan sa ngayon, dahil maaari ka lang malito at mawala sa focus. At kung gagawa ka naman ng isang desisyon, para sa mga kaibigan ay mas mainam na ipagpaliban mo muna, para hindi ka magkaroon ng suliranin, ayon sa iyong gabay. Sa iyong trabaho, mag-stick ka sa desisyon mo at ipakita mo kung bakit tama ang punto mo. Makikita ng iba, lalo na ng boss mo, na may basehan ang ginagawa mo. At kung magiging mas maaga ka makakapasok, ay lalong sisigla ang iyong araw sa trabaho. Sa iyong pera, ay bawal muna makipag-transaction sa mga kaibigan o kamag-anak, para mas maingatan mo ang swerte mo sa mga plano ng pagkakakitaan. Sa pagmamahalan o sa pag-ibig, maging mas maunawain para manatili ang maayos na pagsasama at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. At nang sa ganoon ang mga positive vibes para sa inyo ay lalong mas madaragdagan pa sa pag-iibigan. Cancer. Kung may meeting ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging malinaw ang goal at pareho kayong nasa parehong direksyon. Ang color blue at color silver ay pahiwatig ng maayos na pag-unawa. Ang number 3, number 16, at number 22 ay magandang gamitin sa mga plano ngayong araw. Leo. Ang pahiwatig may kahinaan ang aura mo pagdating sa pakikipag-usap ngayon. Mas mabuting umiwas muna sa unnecessary na usapan, at kumuha na lang ng idea mula sa pamilya, lalo na kung tungkol sa pagbuo ng possible other income. Iwasan din ang pagpirma ng kahit anong papeles dahil hindi maganda ang pahiwatig sa pag-asenso ngayon. Sa tahanan, kapag may bibisita na hindi mo kapamilya, mas mabuting huwag mo na makipag-usap para iwas chismis. May pahiwatig din na may taong hihingi ng pera at posibleng hindi agad makabayad kaya maging maingat sa apang dedesisyon. Sa iyong trabaho, dahan-dahan lang sa paggawa. Iwasan ang pagmamadali para makaiwas sa pagkakamali at stress. At maging mahinahon sa mga dapat na gagawin at pagsasalita.
At sa iyong pera, kahit katrabaho mo pa, bawal ka muna magpautang ngayon dahil posibleng matagalan bago maibalik sa iyo. Leo, kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, mabilis ninyong maaabot ang agreement na gusto ninyo. Ang color red at color black ay pahiwatig ng lakas ng loob at confidence. Ang number 11, number 20, at number 25 ay magandang gamitin sa kahit anong gawain. Virgo, ayon sa iyong gabay ngayong araw, kung may gusto kang simulan na pagnenegosyo, may darating na taong pwedeng makatulong at magbigay ng dagdag na kaalaman. Maganda rin ang takbo ng usapan sa pamilya, kung may suggestions, pakinggan mo. Kung may kailangan pirmahan, okay ang pahiwatig ngayon at may posibilidad na kumita ng mas maayos sa hinaharap. Sa tahanan, bigyan mo ng advice ang isang miyembro ng pamilya na maging maingat sa pakikipag-deal. May pahiwatig na may taong magpapakita ng magandang usapan pero may intensyon na makalamang. Sa trabaho, maging diretso at matapang sa paglalatag ng gusto mong mangyari. Tama lang ito at makikita ng iba na malinaw ang isip mo, at alam mo ang ginagawa mo. At doon ay nalalapit ka sa ikakaasenso na pinapangarap. Sa iyong pera, bawal muna ang pagpapautang lalo na sa pamangkin at pinsan, para hindi bumagal ang daloy ng pera sa pamumuhay sa tahanan. Virgo, kung may pag-aayos ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging productive ang daloy at magiging maganda ang resulta. Ang color white at color green ay pahiwatig ng organisadong paggalaw. Ang number 7, number 18, at number 26 ay mainam gamitin sa pagpaplano. Libra, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay malinaw ang pahiwatig na malakas ang good energy mo. Mas maganda na makipag-usap ka at gawin mo ang mga kailangan mong ayusin, dahil may posibilidad na maging maayos ang resulta. Kung may kaibigan na nag-aalok ng pagkakakitaan, maaari mo itong pag-usapan ng mahinahon dahil hindi ito haantong sa away. Ayon sa iyong gabay. At kung may plano ka sa negosyo, okay na ipagpatuloy mo muna bago ito ipaalam sa pamilya, para malinaw muna ang direksyon bago ka humingi ng opinyon. Sa iyong pera, pwede kang maglabas para sa maliit na investment sa ngayon, dahil mas maayos ang daloy ng swerte mo sa ngayon.
Sa trabaho, maging diretso lang sa mga kasama. Kapag kalmado ka, mas mabilis ang takbo ng mga gawain at mas madali ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pag-asenso. At kung magagawa mo ring umiwas sa mag-aaya sa iyo ng paglabas, ay mas mainam. Libra, kung may usapan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging magaan ang pag-uusap at madali kayong magkaintindihan. Ang color pink at color gray ay pahiwatig ng balanse. Ang number 4, number 15, at number 27 ay magandang gamitin sa mga desisyon. Scorpio, ang pahiwatig kung may plano kang paglalakbay, huwag mo munang seryosohin ang sobra, pwede mong gawin ng relax at simple lang. Ang resulta ay magiging sapat at hindi mo kailangang maging sobrang mahigpit sa bawat detalye. Kung may plano ka sa negosyo, hindi mo kailangan pumunta agad sa seminar, maaari kang magsimula sa maliit at basic na research muna. At kung may dapat naman na gawing desisyon, ay naaayon na iyong gawin, ayon sa iyong gabay. Sa pera, iwasan mo muna ang pagtulong o pagpapautang, kahit na masasabing mang matagal mo ng kaibigan, ang magulang, kapatid, o taong pinagkakatiwalaan mo ang pwedeng mabigyan ng pagtulong. May pahiwatig na maaaring mas maibalik ang pera ng karunungan at hindi babagal ang daloy nito. Sa trabaho, hindi kailangan ng katapangan, o pagharap sa mga may inggit sa iyo. Ang pahiwatig ay maging simple at kalmado lang. Huwag ipilit ang anumang gusto mo, sapat na ang tamang pakikitungo para makita ng boss mo na maayos kang magtrabaho. Scorpio, kung may plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging maganda ang daloy at walang magiging abala sa usapan. Ang color maroon at color white ay pahiwatig ng ayos na koordinasyon. Ang number 9, number 21, at number 30 ay mainam gamitin sa mga gagawin ngayon. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay mas mainam na diretso kang makipag-usap. Hindi mo na kailangan pagmasdan ng husto kung iiwasan mo ba sila o hindi, makikita mo agad kung okay o hindi ang kausap. Sa usapan sa pamilya, maging malinaw at mahinahon para walang magiging problema. Iwasan mo rin muna ang pagpirma dahil mahina ang pahiwatig ng magandang resulta ngayon. Sa tahanan, ang sabi ng gabay ay paalalahanan mo ang mga kasama na bawal muna maglabas ng pera para sa kahit anong deal dahil mahina ang swerte sa gastusin ngayon.
Sa trabaho, okay na mas mainam na maaga ka makakapasok, dahil mas marami ang lalapit sa iyo ng bagong malalaman na makakatulong sa iyo, sa hinaharap. Sa pag-ibig, maging maunawain para manatiling maayos ang energy ninyong dalawa at maiwasan ang anumang alitan. Sagittarius. Kung may ginagawa ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging mabilis ang progreso at pareho kayong motivated. Ang color orange at color silver ay pahiwatig ng magandang momentum. Ang number 8, number 12, at number 29 ay magandang gamitin sa mga desisyon. Capricorn. Ang pahiwatig ay maging mahinahon at hindi agad makipag-usap, lalo na kung may usapang seryoso. Mas maganda na pag-isipan mo muna, bago gawin ang anumang plano. Hindi ito ang araw para pilitin ang mga bagay, hayaan mo munang lumamig ang isip mo bago ka magdesisyon. Kung may taong mahilig magyabang, hindi mo na kailangang iwasan, ang gabay ay manatili ka lang kalmado at huwag magpadala sa inis. Pero okay ang aura mo pagkasama ang kapamilya o kapatid pag may deal ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, huwag mo munang pakialaman ang usapan tungkol sa pera. Hayaan mo silang magdesisyon sa sarili nilang transaction. Wala namang dadating na malaking problema, basta hindi ka makikialam ng sobra. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa iyong trabaho, pwede kang magbigay ng tiwala sa mga kasamahan, lalo na sa mga nagbibigay ng suggestions. Hindi nila intensyon na lamangan ka, mas mainam na makipag-cooperate ka para mas magaan ang takbo ng araw. Capricorn. Kung may commitment ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Taurus, magiging maayos ang takbo ng usapan at malaki ang chance na maging successful ang plano. Ang color black at color brown ay pahiwatig ng matatag na basehan. Ang number 10, number 17, at number 23 ay magandang gamitin sa anumang gawain. Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw ay may maayos na daloy ng energy. Magagawa mo ang mga nakaschedule mong transaction, basta ayusin mo ang oras mo. Ang dapat mong iwasan ay ang pagtatago ng kabaitan, maging natural ka lang sa pakikitungo para maging maayos ang usapan. At kung may deal ka para sa mahal mo at dapat mong gawin, dahil magbibigay ng kasiyahan sa inyong dalawa, ayon sa iyong gabay.
At kung may oras ka, hindi kailangan pumunta sa kaibigan o ibang tao, mas okay na sa bahay ka ng Diyos makapunta. Na pwedeng mag-alis ng bad energy na nakuha mo sa ibang tao. Sa pamilya, hindi naman kailangang bumisita sa ngayon. Okay lang kahit sa ibang araw mo ipunan ang bonding. At mas okay ang ganoon sa ngayon para ang naipon na good vibes ay magbahagi mo sa kanila. Sa iyong trabaho, tama ang iyong kasipagan mo pero huwag mong piliting magpasikat. Mas mainam na steady ka lang para hindi ka mahaluan ng pressure. Sa pakikitungo sa mga bumabati sa'yo, hindi mo kailangang maghinala, karamihan ay genuine naman ang kanilang pakikisama nila. Aquarius. Kung may arrangement ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aries, magiging mabilis ang usapan at hindi ka mahihirapan humabol sa detalye. Ang color light blue at color white ay pahiwatig ng tamang direksyon. Ang number 6, number 19, at number 31 ay magandang gamitin sa mga plano. Pisces, ngayong araw ay huwag kang masyadong mag-alala sa negosyo. Kapag may lumapit na may offer, hindi agad ito magdudulot ng lugi basta hindi ka papasok ng padalos-dalos. Mas maayos ang pahiwatig kung magiging open-minded ka. Sa pamilya, maaari kang makipag-usap kahit tungkol sa pera. Hindi ito haantong sa away, basta klaro ang paliwanag mo. Hindi rin kailangan umiwas sa mga magulang o kapatid ngayong araw. Sa iyong pera, hindi kailangan unahin ang kaibigan sa lahat ng pagkakataon. Kung may kapatid na humihingi ng tulong at kaya mo naman, pwede kang maglabas ng pera nang hindi mauuwi sa alitan. Kung di magbigay ng good vibes sa inyong mga gagawin. Sa trabaho, hindi mo kailangang maging masinop ng sobra. Natural lang gawin ang araw-araw na tasks. Makikita pa rin ng boss ang galing mo dahil naman nasa iyo ang katangian na pagiging masipag. Sa pagmamahalan, hindi naman matindi ang pahiwatig ng tampuhan. Basta maging kalmado at diretso sa usapan, maiiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Pisces, kung may usapan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging maganda ang takbo at pareho kayong nasa magandang mood. Ang color violet at color gray ay pahiwatig ng klarong komunikasyon. Ang number 11, number 14, at number 32 ay magandang gamitin sa mga desisyon.